Tara at pag-usapan natin ang isa sa namang kinagalit ni Julia, kaya naman binangga niya ang kotse ni Kimmy. At dahil nagkita nga sila sa PBB kasi si Gerald ay gustong ma-endorse at ma-announce si Kimmy sa pagpasok sa bahay. Siyempre special guest aasikasuhin ni Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan nga ay pumasok si Gerald sa PBB para kumustahin ng housemate. Pero hindi lang yun ang pakay niya at para din makita niya si Kim Chiu. Sobrang laki ng ngiti ni Gerald ng behind the scene pa lang. Siyempre si Kimmy inalalayan ni Gerald kaya naman dito nag-init si Julia. Si Kimmy ay ginagawa lang niya ang trabaho niya at wala siyang intensyon na entertain si Gerald. Ito ay parte lang ng kanyang trabaho. Sabi ng fans kay Julia, of course, if Kim wants to forgive Julia, she can by justice must prevail. Face whatever legal implication of what she has done. Pay moral damage and make a promise not to do make further harassment. Julia has been foolish doing such injustice against innocent of human being in the person of Kim Chiu. And Gerald should stay away from Kim. He is the root of cause of these troubles. But of both of them, crazy and foolish person. Nakalimot na sila na nawalan sila ng sense of decency and respect. Sabi ni Sylvia Paraiso. Di nakakuha ng katapat. Grabe, kasi kayabangan mo at katarayan mo, akala mo kasi lahat ng tao ay kaya mo. Oo, si Chinita Princess, kaya mo, kasi hindi naman siya marunong makipag-away, iiyak na lang yan. Ang hindi mo lang alam, maraming nagmamahal kay Kimmy kasi mabait na bata si Kim. Hindi ka nahiya sa inagaw mo na si Gerald kay Bea. Yan ang karma sa'yo ngayon. Julia, wag kang magagawa kasi talagang nasa PBB si Kim at PBB din si Gerald. Kaya talaga magkikita yan kasi part yan ng trabaho nila. Kaya wag kang mainis ng todo. Kaya nga yan lang naman ang chika. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.